Ito yung gamit ko guys. Ayan o. Headlight. Yan ang ginagamit sa pangingilaw sa gabi. Yan, headlight. Napakadilim. Subukan na natin mamana. Ito guys, meron dito guys. Ito meron dito malaki. Ayan o. Papanain natin. Ayan na siya guys oh. Laki. Ayan. Malaki na rin. Ito guys, meron ditong danggit. Ayan. Danggit guys oh. Sapol. Yung danggit. Guys oh. Pugita yan. Papanain natin. Yung parang puti na yan. Yan ang pugita. Malaki na rin yan, yung pugita na yan. Ayan siya guys oh. Tinamaan ko na. Ayan oh. Pugita to guys. Ayan oh. Laki oh. Yan oh. <laughs> Laki. Sapul siya. Laki. Malaki. Sapul siya. Sapul siya. Oh. Yun. Yun. Laki. Oh, huli siya. Ayun oh. Sapul na sapul siya guys. Malaki yan oh. Sapul siya.
Eh. Iya. So.